Okay, good evening mga kabiyaheros, biyaheras. So, uh, ang ating uh, update sa ating uh, tinitirahang bahay kubo dito mga kabiyaheros, no? So, sound of nature ang mayroon na maririnig kayo dahil uh, ito ay farm. Hmm, malapit din pa tayo sa tubigan kung tawagin or basakan. So ito yung area ng uh, C R na rin naka-ready na yung kwan yan. Oh. So yan yung area ng comfort room. So yan, sarado na yan, yan sarado talagang kwan. Kumbaga wala nang exit ito. Ay, kubo lang naman talagang ano, main door lang ang mayroon. Tapos ito na yung ating uh, traditional na mga lutuan. So yan, paputian, hindi po uso ang paputian pagkaganyan ang ating panggatong or yung ating gamit sa pagluluto, kundi paitiman ng kaldero. Okay, so hindi pa tapos talaga ito. Yan, oh, wala pang dingding yan. Yan yung ating panggatong. So sinibak lang talaga natin yan ang ano ay. So utay-utay, naka one month na yung ating uh, kasama si Brother Ipoy. Tapos naroon din si Brother Eric. Kasama din ni Brother Ipoy sa pagpapanday. So kanina, kaninang umaga, so isa lang siya, mag-isa. So katuwang ako sa pagpo-flooring niyan, sa pagkakarpintero niyan. So tinuwangan ko si Brother Ipoy. So yon. So ari naman ako ang nag karpintero. Oh, yun yan ano. So dito, dito sa area ito, dito ilalagay ang uh, mga plato or mga pinggan. Oh, wala pang ano yan, wala pa. Wala pang dingding. So hardiflex din yung ipapalagay ni Sir Manuba dyan. Ayaw, no? Nasa labas yun, no? Oh. Yan, yan yung ilalagay din dyan. Hardiflex. Okay. So dito naman tayo sa loob ng bahay kubo. So ari ay salas, pero pagpasensyahan nyo na at talagang hindi pa talaga fully tapos or fully finish yung ating mumunting bahay kubo.
So yun, pansamantala pa yung ating pintuan dyan. Wala pang ano, wala pang uh, pinto. Hmm, wala pang pin, uh, ano na, wala pang panara. O yan, oh. Kaya ba uh, yero muna yung aking i inibalandra dyan para yung kambing hindi man laang na ano, hindi man makapasok na ganun-ganon lang. So yun yung kuwan. So yan, ako na rin ang nagpanday na rin yung ating bintana dyan. So kawayan din ang gamit natin dyan, oh. Oh, kawayan yung ating ginamit na bintana dyan. Oh, yan yung ating uh, workplace. Kaso wala pa tayong ano, wala pa tayong wirings talaga na para mapwesto natin ng ayos yung ating workplace dyan. Para maganda ang ano. So yan. So pagpasensyahan nyo na yung ating music background ay talagang mga palaka. Dahil yan ang ating kuwan dito, no? Okay, so sa labas naman ay talagang uh, mag-video na lang ako ng para yung sa umaga talaga. Ngayon update lang itong akong ginawa para makita din ng ating mga kabiyaheros biyaheras kung ano yung mga pinagagawa natin sa buhay. So within one month, ayun, nakatira na kami dito. Okay. Oh, tinulugan na namin ito. Oh, yan. So ang ating bubong dyan ay Duralum. So yan. Tapos yung uh, pamuste dyan ay kukulam, ah, hindi man kukulamber, kundi yan ay Gmelina. Oh, Gmelina, naghalo yung uh, round timber at saka uh, kukulamber na may kasama namang kawayan. Tapos may simento. No? May simento yan. Okay. Yan. So lahat ng pamuste dyan na ginamit ay uh, Gmelina. Oh, ayos din naman. Oh, may kasama pa nga poste rin din sa may lutuan ay kawayan din yan. Tinikang kawayan. So yung sinahig ko diyan ay tinikang kawayan din ito.
Okay, so sana ay patuloy niyong suportahan ang Alfred Ohao T V Vlogs. So yun yung pagmumukha ng uh, Alfred uh, Ohao T V Vlogs. Yan, yan. Yan. Dating may buhok pa, ngayon kalbo na. Oh. Pero walang nakakahiya sa pagiging kalbo, no, mga kabiyaheros, no? Okay, everything is all right. Yan. So hanggang dito na lang muna ang ating uh, upload, oh, ating video. Kay i-upload natin ito sa ating YouTube channel. Maraming salamat. Bye-bye. God bless and to God be the glory. Alfred Ohao T V Vlogs.